Ito guys, palabas ako. Andito ako sa may Criminology College dumaan. Kasi hindi ka makadaan doon. Grabe ang tao. Dito medyo wala. Kaya dito di na ako pupunta sa ano ko, mga suki ko dahil may bibilhin sana ako, pero sa Divisoria na lang. Ilan lang naman yung bibilhin ko. Mga ano lang, mga maliliit lang. At delikado ron, grabe. Super ang tao. Ito dito wala masyadong tao. Ayan, may mga nakahiga na nagpapahinga. Lalo doon sa may Palangka guys, ang dami ron sa may Muslim area. Ang dami ron, kaso di na ako tumawid, ang hirap dumaan. Hirap dumaan eh. Balikan ko lang yung motor ko, diskumpiyado ako doon sa mga nagbabantay. Baka pagbalik ko wala na eh. Madaling, alam mo na yung mga kawatan, madaling magkawat yun eh. Kaya kuhain ko na lang, diretso na lang ako ng Divisoria. Bibili na lang ako, hindi na ako magbibideo. Pangatlong video ko na to. So ito na lang. Ayan guys, lagpas na ako sa Criminology College. Lagpas na ako sa Criminology College, kaya nandito na ako. Palabas ito ng ano, ng Raon. Dito na ako.
Hindi ko lang alam. Hindi ko lang alam. Di abot yan.
Ayan guys, oh. Dami pa rin tao guys, oh. Siksikan. Palabas ka na lang, siksikan pa.
Tama na agad?
Yun, mga malapit na kasi ang Chinese New Year, kaya naglabasan na rin yung namamasko para sa Chinese New Year.
Guys, oh. Daming pila, puro pila karamihan. Pila, pila. Pila, pila. Baka matuwing ito dito. Sino ba nagbabantay dito? Asan na yung so, Divisoria na lang ako dito diretso. Divisoria na lang. May duda ako eh. Guys, dito ako. Dami ng mga nakapula. T-shirt na pula. Guys, pabalik na ako doon sa ano, pinagparadaan ko ng motor. Kukunin ko na lang. Mahirap na eh. Hindi ko kilala yung mga nagbabantay eh. Kamadali pa. Mahirap na. Divisoria na lang ako diretso nito guys. Asa na yung motor guys? Wala na. Ano sinasabi ko guys eh, wala na yung motor eh. Asa na? Ito na, dito na lang. Kunin ko na guys, ito na. Diretso na lang ako ng Divisoria. Oo, okay na. Salamat ha.
Okay guys, putulin ko na. Paki-like, share, comment na lang. Sa maraming maraming salamat po.